So guys, kami ay nagla-Lalamove as you heard it right. Bale si Daddy Dab ay nagtatry maglalamove. Inilalamove na niya si Snowy. <laughs> Try lang naman namin kung paano ba magkaroon ng Lalamove earnings. Malay nyo naman, di ba? Maganda rin yung kitaan. At eto na nga, no? Kagigising ko lang, hinaltak ako agad. <laughs> Kunin ko na daw yung booking kasi dito lang naman sa North Caloocan to North Caloocan. Yun nga lang, kailangan kasama ko lagi. Kasama ko lagi?
Oo naman.
Kasi hindi siya ganun ka, ano, sa mga way-way. Alam niyo naman yan, di ba? So, ako yung dapat kasama. So, ito tayo ngayon sa Zapote. Tingnan natin. Tapos, dadalhin lang naman yun sa may Villa Luisa, malapit na sa subdivision din namin. So, tara, samahan nyo kami. So, nandito na kami sa may Zapote. Konting kembot na lang. Kaso nga lang ito, hindi kami kasya. Kunin na natin yung una nating, ano, Dad?
Book.
<laughs> How are you feeling right now?
Book. I'm a bit nervous.
Why?
It's my first time.
Okay.
My first time.
So, dito kami. Ano tong subdivision?
Flor de Lis.
Flor de Lis Subdivision. Ganda siya dito, in fairness.
Ano ba siya?
Yan, so ito yung unang booking kay Daddy Dab. Mga, ano bang tawag dyan? Dream cake? Mga ganun, mga desserts. Yan.
Parang yung mga tiramisu.
Yeah. Dami nila, di ba? So guys, ito naman, second booking namin. Umuwi muna kami kanina, hindi na namin kayo na-update. So nandito naman kami ngayon sa, ay, Daddy, sa Valenzuela. Lapit to dito sa school ko eh. And alam ko na traffic talaga dito. <laughs> Pero konting traffic lang naman, ano? Kasi doon kami sa mga shortcuts dumaan. Yan. Tapos dadalhin namin sa Sauyo. Another traffic! Pero sige lang. Try lang naman natin eh. Grabe tong nabook namin. Di ba sabi namin sa inyo? Grabe, ang hirap. Ang daming kakausapin. Ayan oh. Dito sa, ano yan? EDN ba to? Ang hirap. Ang hirap nilang kausap. Ang daming ka-arty-arty. So, nakaka-stress lang. Kasi, kailangan pang intayin. Diba? Dapat drop and go. Ganun sana eh. Yan, so. Pero naintindihan ko rin si kuya, diba? Kasi, syempre, wala siyang ano, pagkainan niya. Pero sana, diba? Hindi naman kami, ano eh. Mag-ano niyan, Dad?
Eh, hindi nga daw nila aanuhin eh.
Sino ba yun?
Eh, di yung lalaki.
Sino yung lalaki?
Yung Louie.
Sino nga yun? Grabe, grabe yung nangyari sa amin.
Doon sa mga, sa ano. Next time, no, kapag tracking pala, mahirap din pala yun, no? Kay Louie. Tapos,
Bastos si Louie.
Medyo bastos. Nakakalungkot. Wala ba din? Ayan, meron pala dito yung completed. Makikita rin naman pala. Tapos ano, nakakalungkot. Pero mabait naman si ating kausap ko kanina. Pabuhat talaga eh. Hindi pa normal yung buhat. No, Dad?
Sungal.
<laughs> 75 kilos. <laughs>
Kaya nanghiram nga ako ng ano, ng kartilya.
Ayaw pa siya pahiramin ng <laughs> Kasi nakakaloka.
Ayaw pa pahiramin.
Ayaw pansinin si Dab. Tapos, ang tawag nito, tumatawag ako kay Kuya. Ang lagi lang niya sinasabi, hindi ko kilala yun. Pero, understandable naman. Siguro kasi mainit. Tapos, meron kasi siya syempreng off, di ba? Supposed to be 1 o'clock pa daw dapat nila sila magpi-pick up, di ba? Pero yun. Hindi pa nila kilala yung nag-ano sa amin, yung nag-book. Yun na lang, may pangalan yung box, no?
No.
Yun yung kilala nila si Abby. Parang hindi para sa amin ata tong Lalamove. Pero tingnan pa rin natin kasi meron pa naman tayong pangatlong booking. So, tingnan natin. Ito na yung pangatlong booking ni Daddy Dab. So, nandito kami ngayon sa may Deparo. Yan. Ito naman kami ngayon. Dito yung takoyaki supplies. Yan. So, dito. Kala Madam. Try na lang natin. Yan na yung i-deliver namin. Sa likod. Ito yung binili ni Daddy Dab. Tanghalian muna. Kunyari. <laughs> So, ito naman yung aming pang ilang booking na to natin, Dad?
Pang-apat.
Pang-apat na booking namin. So, nandito na ulit kami sa aming pamilyar na lugar. Tapos, doon din, malapit din doon sa subdivision namin. Actually, sa kabilang phase lang. Phase 2. Tapos, pupunta naman kaming Camarin. Yan.